Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dismayado si Gretchen Ho sa performance ng Filipino-American comedian na si Jo Koy, na itinanghal bilang host ng Golden Globe Awards ngayong taon. Nag-viral si Jo Koy nitong ika-8 ng Enero matapos hindi magustuhan ng mga netizen ang ilan sa mga biro niya sa prestihiyosong Hollywood Awards show, kabilang ang hindi kanais-nais na pahayag niya sa sikat na mang-aawit na si Taylor Swift. Sa gitna ng kontrobersya, itinuro ni Jo Koy ang kanyang mga writer bilang dahilan ng hindi magandang kinalabasan ng kanyang monologue.
The key moment in Barbie is when she goes from perfect beauty to bad breath, cellulite, and flat feet. Or what casting directors call character actor. <laughs> Some I wrote, some other people wrote. Robert De Niro's here. Yo, I got the gig 10 days ago. You want a perfect monologue? Yo, shut up. You're kidding me, right? Slow down. I wrote some of these, and they're the ones you're laughing at. Look.
Sa pamamagitan ng kanyang Twitter account, nagbigay ng reaksyon si Gretchen sa pangyayari. Ayon sa kanya, ang host ang may pananagutan sa kanyang script at sa lahat ng sasabihin sa harap ng audience. Binigyang diin ni Gretchen na nasayang ni Jo Koy ang malaking oportunidad na ibinigay sa kanya upang ipakita ang kanyang galing sa comedy. "Hosts are always, always responsible for their scripts, whether it's your own or not. At the end of the day, it's your face and career on the line. This was such a huge stage, and a wasted opportunity," sabi ni Gretchen. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.